Inagahan ko yung pagbangon ko para makapaghugas nitong malalaking kaldero. Dito kasi sa lugar namin, pabago-bago yung pagkakaroon ng tubig. Minsan sa tanghali, hindi na nagkakaroon. Sa gabi na nga nila binubuksan. Kaya kailangan umaga pa lang talaga makakapag-ipon na kami ng maraming tubig para may magamit nga kami. One time nga hindi namin alam na hindi magkakaroon ng tubig ng tanghali. Tapos ang aga pa nilang patayin sa umaga. Akala nga namin hindi kami makakapagtinda kasi nga hindi pa nahuhugasan yung mga malalaking kaldero. Buti na nga lang at nakahanap dito si Carlos ng maiigiban. Konting tubig nga lang yung naigib noon, talagang sa pagluluto lang nagamit. Kasi hindi rin talaga nagpapaigib ng madami kapag ka talagang nawawala ng tubig dito. Pagkatapos ko nga maghugas ng malalaking kaldero, nilabas ko naman yung Deerma vacuum para nga maglinis ng sahig. Alam nyo ba tong vacuum na to, nakakatuwa din kasi humihigop din siya ng tubig. Kaya kahit basa yung sahig, okay lang din siya na gamitin. Double purpose na nga kasi nakakalampaso din siya. So yun guys, kung gusto nyo rin ng ganito, ililink ko na lang sa comment section. Dahil sinipag na nga ako, kinuha ko na rin yung mga labahan ko at naglaba na rin nga ako. Dinryer ko na rin nga siya kasi after nito, si Geraldine naman ang maglalaba kinahaponan para nga matuyo agad tong mga damit ko na to. Maaga pa nga lang, medyo makulimlim na. Buti na nga lang pagdating ng mga alas nuwebe, alas diyes, umaraw na din siya kaya sabi ko kay Geraldine nga matutuyo agad tong mga damit ko at magagamit niya na nga yung mga hanger. Yung sampayan lang din kasi namin dito, hindi talaga nasisinaga ng araw dahil nga may mga takip na bubong. Kaya yung init na lang ng singaw ng bubong yung nagpapatuyo dito, lalo na kapag ka hindi siya na dryer. Sinabay ko na rin nga yung kumot ko na makapal at isa pang bedsheet. Lagi-lagi ko nga nilalabhan tong mga kumot ko na to kasi nga ang bilis niyang umamoy, hindi ko rin alam kung bakit. Nung nasa Japan pa nga kasi ako, two to three weeks talaga ako naglalaba ng mga kumot. Kinatanghalian naman, nagluto naman si Geraldine ng ensaladang talbos. Meron nga ding itlog na maalat, pati na rin tuyo. Bihira na nga lang nga din kami kumain ng mga ganito. So kapag ganito nga yung ulam, mas marami pa talaga akong nakakain. Sobrang tipid kasi yung ganitong ulam din, parang gustong gusto mo nga kumain ng maraming kanin. Ganitong mga pagkain nga yung nakakamiss kapag ka nasa abroad ka. Kinahaponan naman, nagluto na nga si Carlos ng pares. Then si Geraldine naman bumili rin ng merienda. Nagkape na nga din kami. Then maya-maya nga nilabas na rin ni Geraldine yung mga labahan niya. Sobrang dami nga ng labahan ni Geraldine kaya ilang salangan din yung gagawin niya rito. Yung mga labahan ko nga hindi nga ganun kadami kasi nga bago ako umuwi dito sa poblasyon galing ng Sucat eh naglaba muna ako. Chinek ko nga yung mga labahan ko kung natuyo na kasi nga magsasampay na rin si Geraldine. Natuyo na nga lahat siya kaya kinuha ko na rin para matupi ko. Ngayon nga lang ako naglaba na, nilabahan ko kaninang umaga din. Natupi ko naman ng hapon kasi usually talaga tatagal yung mga damit ko sa may sampayan. four thirty nga umaalis dito si Carlos, papunta naman doon sa may pwesto niya. Kapag ka ganito ang umaga pa, dito muna siya sa may katarungan pumupwesto kasi nga yung mga tricycle driver kumakain din. Saka naman siya lilipat dun sa may gate ng Bilibid. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!